Po, makalipas po ang isang oras at kalahati, malapit na po kami ma-rescue. O pre, malapit. <laughs> Ito na pre, inaangat na po kami. Ganun pa rin po ang mga pangyayari. Ma, malapit na makauwi din sa atin, ma.
Boom!
Boom! <laughs> At may ebidensya tayo, pre, inahatak na. Gumagalaw na.
Nahatak na, nahatak na tayo. Huwag kayo magalaw para ano. Tuyo ko pa rin.
Ano po mga kaibigan, hinihintay na po natin magbukas ang pinto. Nawawala na po ng pag-asa si Tago. Kingpin din po, nawawala na po ng pag-asa. Na pre, gumagalaw na nga.
Nahatak na tayo pataas. Ayun, no, wala na yung ground, no?
Uh. Ayan po mga kaibigan, mukhang di na po kami makakauwi.
Ayun na yan.
Ayan na pre, malapit na pre. Malapit na tayo, pre, nararamdaman ko na talaga. Okay na kami, sir!
Ang ina ito, gagalaw ko, baka bumaba na naman yan.
Ang ina yung moment.
Wala yung...
Hindi wala na pre.
Wala na tayo sa ground.
Wala na tayo sa ground na second floor tayo. Pag to bumagsak pre, sabi ko sa'yo. Ma!
Yari tayo ng floor.
Mukhang di na makakauwi. Hindi na ako maka...
Bumagsak to, gago.
Hindi na ako makakapag-asawa yata, ma.
At ng pwet ko. Huwag gumagalaw, gago.
Huwag ka magalaw, basta stay put lang.
Pag bumagsak to, yari tayo ng mataas yung second floor.
Nasa second floor na ata ta.
Tapos babagsak to, walang control. Ay, ang bigat, ang bigat nito.
Hindi kasi pre, pagka bumagsak to, may additional pa tayo sa pang-ground sa baba nito bukod sa ground floor.
Doon sa baba.
Kasi sa Mega Mall ganun eh. Hindi, pag bumagsak yan, dire-diretso tayo.
Pag-usok talaga kasi wala, wala nang control, no?
Bulusong yan, tol.
Pinapak na nga lang tayo.
Po mga kaibigan, <laughs> wala na po mga ilaw.
Tawag mo rin, gago. Huwag mo pindutin. Uy!
Wala nang ilaw, pre, wala nang power yan.
Alam mo siya. Umiyak mo na. Ah, masira pa kasi.
One bar na lang ako, puta, di ko, di ko na, di ko na maabutan yung pagliligtas sa amin.
Ba, wala pala to sa ano natin.
May mo na.
Pagluloko, dapat.